So yan mga sir, at welcome back sa ating channel, Barako Loft TV. Ayan. Ngayon mga sir, ipapakita ko sa inyo yung mga bago nating kalapati ulit. May mga bago tayong kalapati. Dalawa. Dalawang kak mga sir. So dahil may dalawa tayong available na hen, nagdagdag tayo ng dalawang kak. So ngayon, tingnan natin. Samahan niyo ako. Let's go! So yan mga sir, at isang magandang umaga na naman para sa ating lahat. Ayan ang ating lugar. So yan mga sir, at ito, isang magandang araw sa inyo. Dito tayo ngayon sa taas ng aming apartment. Ayan mga sir. Nandito yung mga cage natin. Ayan, tapos yung ating maliit na loft. Tapos yung kape natin, kunin ko lang kasi medyo naaambon dito mga sir. Medyo naaambon mga sir. Si Haring Araw doon ay nakatago sa ulap. So ito, papakita ko sa inyo yung mga bago nating kalapati. So meron na tayong dalawang hen, dalawang pares na nandun. Tapos meron tayong dalawang available na hen kung natatandaan nyo. Tapos ngayon meron tayong dalawang bagong cock, checkered tsaka black, red bar mga sir. Tapos ano pala yun? Isang pares tsaka isang red bar yun dumagdag sa atin. So medyo madami na din yung mga kalapati natin ngayon. Lagpas 10 na sila, 11 na in total mga sir. So tingnan natin dito, samahan nyo ako. You know mga sir, ang daming kalapati. Dumaan lang dito sa atin, no? Ay, parang ronda. Ay, dami mga sir, oh. Parang may 20 to mga sir. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 22, 28. <laughs> Yun, dumaan sa harap natin mga sir, ang dami. Kanino kaya to? Baka kayo nabalot doon sa Tagalabasan din mga sir, ang dami. Ganda ng panahon natin, oh. Mag alas 8 pa lang ng umaga pero yan, oh, taas ng araw. Tapos nakatago sa ulap. Hey buddy! Ano sinisilip-silip mo dyan, ha? Ano? Pag pumunta din eh, babatuhin kita. <laughs> Ayan mga sir, may pusa. Eh yung dalawa nating young bird and dito alpas lang. Ayan mga sir, oh. Si Piki, tsaka yung isa nating YB na si Amosin. <laughs> Si Amos, Amos lang ang pangalan mo. Pero hindi, pag yan naglugon at yan kuminis. Magbibigay sa akin ng trophy. So ayan yung black chick natin. At ito yung ating black chick din na hen. So sila bagay na bagay silang dalawa para pag lumabas red check.
What are you talking about, man?
<laughs> Hindi, checker din na black check din mga sir, ayan. Tapos ito naman, parang pares na itong dalawang to na talon-talon siya doon. Tapos, ba. Anong gusto nito? Hoy, pares na nga yung dalawa.
Yun, nice one. Nagpares na. So, itong blue bar, tsaka ito, pares na mga sir. Ay no, parang inaakit niya oh. Oh, ha? Ah, ganda niyan mga sir. Ayun, nagagawa na ng pwesto yung dalawa. Oh. Ay, nangaagaw din siya ng pwesto mga sir. Hala, pares pa ata itong dalawang to. Hindi naalis yung ano. Hala, pares nga. Nayoko. Ala, bahala kayo dyan kung na magpares-pares sa inyo. Wala akong pake. Basta titingnan natin yung magiging inakay nyo. Pagka wala, magko-crossbreed tayo mga sir. So, yan mga sir, at ang inaabangan natin yung mga kalapati ni Nico dito, yun. Nagalpas na siya mga sir, kita ko. Ayun o, yung kanyang brown bar doon. Tapos yung blue bar, yung mga young bird doon, nakasilip yung ulo mga sir. Ayun o. Kung nakikita nyo, kasi ako nakikita ko. Ayun, nalipad-lipad mga sir. So ngayon, tingnan naman natin yung mga bago kong YB dito. Eh, mga bago kong kalapate. Yung dalawa natin kalapate na ano, ito, ayan, dalawa. So, butcher na sila <laughs> mga sir. Bago natin tingnan yung mga bagong kalapate dito, tawagin natin mga sir. Ato, sunod agad sa akin. <laughs> Sunod agad eh sa body. Ano ka? Oh, taka. Oh, baba naman. Mga kalat pa yung patukan ko. Basta ko nalaki na kalat, wala akong mga sinapunta dito. Oh, piki. Oh, mga gutom na, palibasa yung laging tambay. Oh, ayan. Ayan mga sir, oh. Panis, meron na agad tayong butcher. Wala pa tayong <laughs> loop. So yun mga sir, kaya pala hindi pa ako nagawa ng loop dito. Kasi ito, di ba dito tayo natin ilalagay. Yung may-ari nitong apartment nasa Bicol pa. So yan mga sir, yung may-ari nitong apartment ay nasa may Bicol pa. So magpapaalam muna ako sa kanila <laughs> kasi basta lang tayo naglagay dito. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nagpaalam. Basta lang ako naglagay ng mga cage na yan, tsaka ito. So mas maganda na magpaalam tayo no, sa may-ari para kapag pumayag, yon diretso tayo magawa ng ano, kalapatihan dito mga sir. Kasi madali lang naman siya. Tsaka sa tapat lang naman namin, hindi naman bubutas yung bubong kasi nga ganito, bato. Ewan ko lang dito sa mga kapitbahay. Pero since magkakarera naman tayo, dapat lagi nakakulong yung mga kalapate natin mga sir. So yan na mga sir, yung mga kalapate natin. Ito yung blue bar no nakaraan pa natin, tsaka yung ating black check na hen din. Puro black check pala yung hen natin mga sir. Tapos yung dalawang pares, ayan. Ngayon, ito may nakikita yung red bar, yan. Yan yung nakuha ko kahapon. Tapos nandito yung isa ding pares. Ito ay black check din pala. Ay, hindi pala, white flight pala to mga sir. Ayan mga sir, oh, white flight tsaka blue bar. So tingnan natin. So yan mga sir, at ito na yung ating bagong kalapatin, laki na kak mga sir, ayan.
White flight. White flight siya mga sir. Oh. Ang ganda naman. Matanda na to mga sir. Pa breeder na talaga to. Kasi ito ay mahigit 2 taon na daw. Sabi. Ayan. So, ewan ko lang kung siya magpe-fertile pa pagka nag-itlog. Pero mukha naman. Ayan mga sir, oh, ang laki. Ganda. Laki ng ilong mga sir. Ayan, oh, laki ng ilong. Ang ilap. So, sinubukan ko na sila kahapon ng B12 tsaka calcium. Ngayon, magsusubo ko ng bawang. Pero i-off cam ko na yun kasi medyo madami na eh. Hahaba ng hahaba yung video natin. Eh, ganun lang din naman yung <laughs> mangyayari mga sir. Alam niyo naman, syempre, common na yun para sa atin. No? Cleansing muna tayo. Magagat-get ako ng bawang, tapos kukulasan ko to, tapos sasalang ko na sa kaldero. <laughs> Hindi, joke lang. So, susubo natin ng bawang para pang cleansing natin mga sir. Ayan. Ito yung cock. Ayan mga sir. So, yan mga sir. After ng cock, ito naman yung hen na kapares na sadya nung ating white flight na yun mga sir. So, parang kompleto na agad yung ating kalapate. Ano? May black check, may checkered, may white flight, may blue bar, tapos may red check, no? Kulang pa pala ng puti. Ayan mga sir. Ayan mga sir, oh. So, ito yung kanyang kapares. Blue bar. May ano, may babago na tubo yung pang. Ay, hindi pala. Joke lang pala <laughs> yan mga sir. O yan. Ang ganda. Medyo madark lang yung kanyang kulay. Pag ito kuminis mga sir, parang ganun pa rin <laughs> naman yung kulay. So, ayan silang dalawa mga sir. Diyan ko na sila nilagay kasi ito naman, secured naman to. Nakapagpa inakay na dito si Nico kahit ganyan yan. Hindi naman nababasa yung loob mga sir. Ayan, wala pang buhangin, lalagyan ko pa. Since pares na sila pareho, so barakong barako eh mga sir, ano. Ganda, ang laki. Laki na itong barako mga sir. Tapos ito yung ating available na hen na pinapagaling pa natin kasi parang may halak. Kaya hiniwalay ko. Tapos ito mga sir, yung ating red bar. Hindi ko nilalabas kasi ang sakit pagka ito kasi yung pintuan niya. <laughs> Collapsible. <laughs> Collapsible mga sir, ayan. So, yan yung kanyang hindi pa kapares. So, ito yung silapad ang noo. Silapad. <laughs> Ayan mga sir. Yung ating hen. Tapos yan yung ating red bar. O si BORGA. Ayan mga sir. Medyo matanda na to. BPBC ang kanyang ring north. Ewan ko kung ano yun. Basta hindi ako bumabase sa mga singsing mga sir. Ayan. So yan yung ating red bar mga sir. Baba natin dito. Baba, baba. Ayan mga sir, oh.
Oh, see, ito naman, bilog ang ulo. Oh, mga sir. Yan, napakaganda. So, pagpara sa sila, pagka may nakita akong off color na hen, baka yun ay pares natin pag hindi pa sila nagpares. So, kita nyo naman walang nest bowl kasi poor condition lang itong dalawang to. Pero bahala na kung magpares sila dyan. Bahala sila sa buhay nila, <laughs> mga sir. So, ayan lang yung kabuuan ng mga kalapati natin. Dalawang pares, isang pares, anim, pito, walo, siyam, 10, 11 sakto. Yun, so sabi ko nga sa inyo, 11 na yung kalapati natin kasama si Piki na gutom na. <laughs> Ayan mga sir. So sana hindi na makain ng pusa itong dalawang to. Tuturuan ko sila na dito tumambay. Kasi pag doon, pag sila natambay, pwede silang masakmal ng pusa. Pag dito, hindi makakatungtong yung mga pusa kasi ito masyadong slide. Ayan. Hindi masyadong napunta dito ang pusa mga sir. So dito na lang. Dito natin nilagay yung mga kalapati tsaka mataas mga sir. So ayan. So yun mga sir, ang update sa ating mga kalapati dyan mga sir. <laughs> So yun, doon na muna yun. Tapos ito yung mga breeder natin dito. Kapag nakapagpaalam na ako sa may-ari na makapagtayo ng maliit na loft dito mga sir, doon tayo mag-uumpisa magawa ng kalapati o ng flyers loft mga sir. So sa ngayon, ito muna, breeder, breeder. Pag hindi pumayag, adi yun, doon sa baba, tatry natin doon sa baba. Tatanggalin ko yung mga isdaan ko doon. Baka doon tayo maglagay ng flyers loft. Pero mas maganda talaga dito. Malinis, mataas, maaliwalas, walang marites. <laughs> So yan mga sir, hanggang dito na lang muna ang ating video at asikasuhin ko muna sila pati yung mga isda ko doon sa baba at magsusubo pa ako ng bawang. So hanggang dito na lang muna. Salamat pa rin sa nag-like, nag-share, nag-subscribe. So follow nyo rin ako sa FB page natin mga sir. Search nyo lang Barako Loft TV. Nag-upload din ako doon at nagpo-post ng mga pictures, something like that. <laughs> Something like that. So yan mga sir, hanggang dito na lang. Peace!